Good evening sa inyong lahat. So, lapitan natin guys. Pasukin nga natin yung abandonadong bahay guys. Matagal na pala yan siya na abandon guys. So, merong aso sa kabilang side guys, no? Ang daming langgam, oh. Ayan siya guys. Uy. Ay, tubig. Tubig, oh. Ang lalim, oh. Ay, tubig, oh. So, dito nga tayo guys. Oh my God. Papasok po. Ayan, oh, may aso guys, oh. May isang aso, ayun, oh. Ayan, okay lang. So, oh my God. Pasok po. Tagal na itong abandonado guys. Oh my God. Tagal na nilang iniwan to guys. Pasok mo. God. Di na rin siya maakyat sa taas pala guys. Gawa na bumigay na yung hagdanan. Oh. Pwede pa ba to? Ayan. Pwede pa siguro. Nakakonect pa naman sa gilid. Oh my God. Akyat po. Alam niyo, pag ganito napasok ako, tinitingnan ko yung mga sa taas, mga gilid. Baka may nagapulupot ba? Silipin muna natin. Maingay yung aso. Maingay, may aso sa kalsada. Oh my God. Ayan siya guys. Bakit may ganyan guys? Ayan oh.
Bakit may ganyan? Oh my God. Bakit nanginginig ako dito eh? Matibay pa naman siguro to. Oh my God. Ayan, oh. So nakita tayo may aso kasi. Kaya maingay. Oh my God, guys. Oh my God. Creepy, no? Nakakatakot. Meron din sa kabila, guys. Ayan, guys, oh. Ano ibig sabihin yan, guys? Ayun, oh. Oh my God. Doon tayo sa baba. Sa baba tayo, guys. Nag-ingay ang aso kasi. Oh my God. So ito yung pinaka kusina nila. Okay. Yan, CR nila, guys. Mayroon nag-ano dito, oh. Kasi sira na siguro yung dito. Dito sila nag, ano guys, oh, galuto. Oh, bakit may ganyan? Ang ingay ng aso, guys. Nakikita kasi ng aso yung ilaw natin. My God. Oh my God, guys. Aswang kalaban mo dito, guys. Meron dito aswang. Oh my God. Oh my God, guys. Oh, creepy, guys. God. Tingnan niyo. Kakatakot. Kakatakot siya, guys. Ayan. Tingnan niyo. Oh my God.
Oh my God. Napaka-creepy. Meron na silang nararamdaman dito kasi aswang daw talaga guys. Meron aswang daw dito. Napaka-probinsya pa naman ito. Probinsyang-probinsya na to guys. Oh my God. God. Meron daw dito aswang. Makikiramdam tayo. So minsan, meron naman daw na daan dyan sa kalsada. Pero, di ano siya guys, yung kalsada nila guys. Simentado siya pero walang nadaan. Minsan lang daw. Tingnan nyo. So, my God, kaya siguro nilagyan ng parang ano guys, kanina dun sa taas. Pangontra ng aswang yun. Meron daw dito aswang. Pangontra ng aswang yun. Parang lana. God. Tapos pag magbaha pala, mag-ulan, grabe ang tubig dito oh, nadaan talaga oh. Yan. God. God, my God. Ano to? Ganito. Parang mga, eh, laki ng spider guys, yung may puti na ano, itlog. Nasabi nila pag binuksan mo yan, may number. Laki. Ayan. Ano tayo sa baba? Baka makita natin yung aswang. Ano yun doon guys? Baka makita natin aswang. So, napakaingay ng aso. Oh my God. So, exit tayo guys. Sana hindi tayo anuhin ng aso, no? Ang aso dyan sa labas. Kasi, Tingnan nyo guys, oh, tingnan nyo guys. Ganyan. Sa unahan tayo. Tingnan nyo. Yan oh. Ayan oh. Ayan. Ayan siya guys. So, thank you so much sa lahat na nanood ng aking videos guys. Ayan, shout out Milo, shout out Donski Gash TV. Ayan, so thank you sa inyong lahat guys. Shout out Laguna Ghost Hunter, Moonlight. Ayan, pakisupport din sa kanilang mga channels guys. Ayan, si Moonlight, si Laguna Ghost Hunter, Donski, Milo, Miss K. Ayan. So, shout out sa inyong lahat guys. Ayan, may mga channels kasi yan din sila guys. Mga Ghost Hunter din yan. Ayan, so exit tayo. Ang aso kasi, pakita ko lang sa inyo yung ano. Ayan guys. Oh. Then, ayun ang aso. Oh. Nakikita ko lang yung mata niya. So, walang ano dito guys. Oh. Hi! Exit tayo. Sana hindi mangagat. Asan ba siya? Ayun, oh. Nasa kabilang ano guys. So, dito na tayo guys. Ayan, thank you guys for watching. Thank you.